Panibagong araw, panibagong adventure, panibagong vlog na naman. I-promote natin ang kalikasan, hindi ang mga sugal. Tara, gumala sa gubat at tuklasin natin kung ano ang mga namumuhay dito. At yan nga ang una nating nakita, isang flying lizard or flying dragon na tinatawag. At ito, may tinuro sa atin si Macdon TV na pinagbalatan ng isang ahas o shed ng isang ahas. Bagong-bago pa ang pinagbalatan kaya possible nandyan lang ang ahas. Kaya dahan-dahan ko na sinilip dyan sa butas. At yun, tama nga ang hinala ko na nandyan siya sa butas. Nagulat pa nga ako nang sinilip ko kaya medyo napaatras pa ako dyan. Ang mga ahas pala guys ay mahina ang katawan pag bagong shed kaya kailangan nila magpahinga. Yan pala guys ay Boiga cynodon, mildly venomous. Hindi sapat ang kanilang venom para makapatay ng tao dahil ang kanilang venom ay para lang sa kanilang mga prey or pagkain. At ito naman guys ang sunod na nakita natin, isang uri ng gagamba. Ang pangalan nito guys ay St. Andrew's Cross Spider. Pero pag nakagat ka nito, St. Peter <laughs> ang bagsak mo. Hindi ko lang sure guys kung tama yung St. Andrew kasi ST tsaka Andrew ang pangalan niya base sa research. At ito naman guys ang sunod na nakita ko, isang gagamba na naman na may itlog. Hindi ko alam guys kung anong species ito ng gagamba. Pa-comment naman sa baba. Yung panglaban kasi na gagamba ang hinahanap ko dyan guys eh. <laughs> At ito naman guys ang sunod na nakita ko, isang uri ng mantis, Gray Praying Mantis, Stagmomantis carolina ang kanyang scientific name. Correct me na lang po kung mali ang aking pagka-ID. At turo-turong bukid naman ang tawag niyan dito sa amin sa probinsya, dito sa Albay. Dati akala ko kulay green lang ang meron nito. Meron pala sila iba-ibang uri at iba-ibang kulay. May puti din pala nito, tsaka pink, tsaka pula. At ang kinakain pala nila ay mga insekto rin gaya ng moth, crickets, grasshopper at langaw. Wala akong mahanap na gagamba. Yan, may sapot sana oh, kaso wala nang karugtong. Saan kaya may gagamba? Hanggang dito na muna ang video ito. Sana hindi nasayang ang 2 minuto nyo sa panonood. Hanggang sa muli!